Hello guys! Akong kaluto ng sopas.
Aroy. Anong sopas siya lutuin mo? Anong, ano, ano ito? Oh? Anong tawag dyan?
Gatas.
Ah, para saan yan?
Para sa sopas.
Ganyan ba talagang hiwa ng ano, sibuyas? Ha? Seryoso paghiwa, oh.
Dumaiyak rin ako sa sibuyas ay.
Ha?
Dumaiyak ron.
Bakit?
Kagaya ako ng kuya. Kaya ako kay kuya.
Oh?
Nagtalsik sa aking mata.
Oh? Tapos? Napaglaruan mo lang yata sibuyas, di ka naman yata magluto ng sopas eh.
Ba yung mga balat? Natanggal ko.
Ubos na yung ano ng kababalat mo, wala nang laman.
Sabi.